Asan kaya yun? Ba't wala siya?
Hoy Mae, sinong tinitignan mo dyan? Hinahanap mo si Kris, no?
Hindi, no? Ba't ko naman hahanapin yun?
Aminin mo na. Huwag ka na mahiya. Kilala kita.
Nakakapanibago lang kasi, walang makulit.
Sinasabi ko na nga ba eh.
Anong sinasabi mo dyan?
Aminin mo na. Sabihin mo man o hindi, alam ko, may gusto ka na kay Kris.
Wala, no? Hinahanap ko lang siya.
Abby, alam mo ba tong si Mae? May gusto daw to sa akin.
Hoy, kahit kailan hindi ako magkakagusto sa'yo, no?
Kanino mo naman nalaman na gusto ka niya, Kris?
Tignan mo naman yung tingin niya, oh. Parang may pagnanasa sa akin.
Ang kapal din naman ng mukha mo, no? Ako? Magkakagusto sa'yo? Do, kadiri.
Kadiri daw, Kris, oh.
Kung makakadiri ka naman dyan, wagas. Bakit? Pogi din naman ako ah.
Hoy, Kris, tumigil ka na. Baka mamaya mapikon pa sa'yo si Mae. Batukan ka pa.
Yan ang wag na wag niyang gagawin, no? Kundi
Kundi ano?
hahalikan kita.
Mae, oh, hahalikan ka daw ni Kris pag pinatukan mo siya.
Kadiri ka, Kris! Lumayo ka nga sa akin!
Bakit naman ako lalayo? Bakit? May nakakahawa ba akong sakit?
Wala akong sinabing ganon. Basta, lumayo ka sa akin, nakakairita ka.
Baka mamaya, kapag hindi mo ako nakita, hahanap-hanapin mo din ako eh.
Totoo ba yun, Mae?
Maniwala ka naman dyan. Ba't naman kita hahanapin? Ano siya, siniswerte?
Siyempre, ako lang naman yung bukod tangi mong crush. Aminin mo na kasi, Mae. Ito nahihiya pa.
Ikaw, ang kapal talaga ng mukha mo, no?
Hoy, tumigil na nga kayo dyan. Baka mamaya magka-developan kayong dalawa dyan, ha?
Hay naku, Abby. Malabong mangyari yun, no?
Alam mo ba, Mae? Madalas, dyan nag-uumpisa yon.
Lagot ka. Baka mamaya paggising mo, hinahanap mo na ako.
Kaya nga, Mae, baka mamaya kainin mo lahat ng sinasabi mo tungkol kay Kris. Ganyan din kasi ang nangyari kay ate ko noon. Yung taong kinakainisan niya, na-inlove siya doon.
Kaya kabahan ka na, Mae. Akong magpapatibok ng puso mo.
Asa ka pa. Tara na nga.
Nandito ka lang pala. Mae.
Oh, Abby, ikaw pala. Mabuti na parito ka.
Oo. Wala kasi akong magawa sa bahay, kaya naisipan ko magpunta dito.
Ay nako, buti na lang wala tayong pasok ngayon. Matatahimik yung isip ko.
Ha? Bakit? May gumugulo ba sa isip mo?
Sino pa ba sa akala mo? E di si Loko-Lokong Kris.
Bakit mo kasi siya iniisip? Eh, binibiro ka lang naman niya palagi.
Ayun na nga eh. Halos araw-araw ginawa ng Diyos, merong tao nang bibwisit sa buhay ko. Paano matatahimik ang isipan ko pag ganon?
Alam mo, Mae, araw-araw mong makakasama si Kris. Palagi ka niyang binibiro. Masanay ka na sa kanya. Kaya darating yung araw na pag hindi mo siya nakita, maninibago ka at hahanapin mo siya. Kasi nasanay ka na sa presensya niya.
Anong ibig mong sabihin dyan?
Ibig sabihin nun, may pagtingin ka na sa kanya once na hinahanap-hanap mo siya.
Hay nako, hinding-hindi mangyayari yun, Abby, no? At sinisigurado ko sa'yo yan.
Hay nako, sana lang hindi mo kainin yung sinasabi mong yan. Sa kabilang banda kasi, mabait din si Kris. May mga katangian din siyang maganda na nagpapatunay na hindi rin siya mahirap mahalin. Pansin mo, pag nasa school tayo?
Abby, umamin ka nga. Gusto mo si Kris, no?
Ako? <laughs> Hindi no?
<laughs> Akala ko kasi nasaniban ka na ng masamang espiritu. <laughs>
Grabe ka naman sa nasaniban. Pero alam mo, Mae, pag niligawan ka ni Kris, boto ako sa kanya kasi kilala mo na siya ng lubusan.
Malabong mangyari yon. Sa style ni Kris, puro kalokohan lang ang alam. Walang magkakagusto doon.
Tingnan na lang natin kung hindi mahulog ang loob mo sa kanya.
Huy, anong iningiti-ngiti mo dyan?
Wala. May naisip lang akong nakakatuwa.
Ikaw, Abby, ah, sinisigurado ko sa'yo, imposibleng mangyari ang iniisip mo. Himala, wala si Kris.
Aru, hinahanap niya si Kris ah.
Hindi no, nanibago lang ako. Ang totoo nga, ang saya-saya ko pag wala siya.
Totoo? Bakit mo siya hinahanap?
Ikaw talaga ang dumi ng isip mo.
Parang nagtatanong lang, madumi na agad ang iniisip. Grabe ka naman.
Paano, iba yung iniisip mo? Hindi ko hinahanapin no.
Mae, Abby,
Oh, Mae, andyan na si Kris oh.
Eh ano naman ngayon?
buti na lang naabutan ko kayo.
Ba't ang dumi ng damit mo? At saka bakit parang pagod na pagod ka?
Oo nga, Kris.
Ah, ito ba? Meron kasi akong tinulungang matanda doon. Di niya kasi mabuhat yung dala-dala niyang sako. Kaya tinulungan ko hanggang sa sakayan.
Tumigil ka nga dyan.
Anong binubulong-bulong niyo dyan? Oo, alam kong pogi ako kahit madungis ako. Di ba, Mae?
Kadiri. Bakit kasi inabutan pa kami neto?
Ito naman, bakit bang sungit-sungit mo? Eh, loves naman kita.
Uy, loves ka daw niya, Mae oh. Sagutin mo na.
Di ba ako baliw, Abby, no? Para sagutin ko yan. Ano siya, siniswerte?
Ang sakit mo naman magsalita, my loves. Nagdurugo ang puso ko.
Tumigil ka na nga dyan, Kris. Ang corny mo.
Eh, ayaw mong maniwala eh, na loves kita.
Hay nako, kinikilig naman ako sa inyo. Sana all. <laughs>
Sana all ka dyan. Kung gusto mo, sayong-sayo na yung Kris na yan.
Alam mo, loves, best friend ko na to si Abby. Kasi siya lang nakakaintindi ng nararamdaman ko para sa'yo. Di ba?
Kayo, mag-best friend? Kailan pa?
Eh, ngayon lang. Di ba, Abby?
Kainis, pinagkakaisahan niyo ako.
Eto naman, huwag ka naman masyadong mapikon. Hindi ka pa ba sanay kay Kris?
Hay nako, sinisira lang ng loko-lokong to ang araw ko. Diyan na nga kayo.
Ayan, napikon na naman sa'yo. Ikaw kasi, may palabs-labs ka pang nalalaman.
Eh, anong magagawa ko? Eh, loves ko naman talaga siya.
Seryoso ka, Kris? Mahal mo talaga si Mae? Talaga? Akala ko, biro mo lang lahat sa kanya.
Hindi, Abby. Dinadaan ko lang lahat sa biro. Pero ang totoo, may gusto talaga ako kay Mae.
Eh bakit ayaw mo manligaw sa kanya ng formal?
Hindi na. Mukha naman wala akong pag-asang magustuhan ako ni Mae. At least, kahit ganito, mabasted man ako sa kanya, hindi ganong masakit. Dahil ang nasa isip niya, puro biro lang ang lahat. Pero ang hindi niya alam, seryoso ang nararamdaman ko para sa kanya.
Kris, wala namang mawawala sa'yo kung hindi mo susubukang aminin kay Mae, di ba?
Hindi pa siguro ngayon, Abby. Wala pa kasi akong lakas ng loob.
Gusto mo bang ako na lang magsabi sa kanya?
Huwag, Abby, pakiusap. Baka lalong magalit sa akin yon at hindi na ako makalapit sa inyo.
Naiintindihan kita. Ikaw ang bahala.
Salamat, Abby. Sekreto na muna natin yun, ha.
Oo, makakaasa ka.
Nahiya tuloy ako sa'yo. Alam mo nang totoo.
Huwag ka mag-alala, Kris. Hindi malalaman ni Mae.
Asan kaya yun? Ba't wala siya?
Huy, Mae! Sinong tinitignan mo dyan? Hinahanap mo si Kris, no?
Hindi no. Ba't ko naman hahanapin yun?
Aminin mo na. Huwag ka na mahiya. Kilala kita.
Nakakapanibago lang kasi, walang makulit.
Sinasabi ko na nga ba eh.
Anong sinasabi mo dyan?
Aminin mo na. Sabihin mo man o hindi, alam ko, may gusto ka na kay Kris.
Wala no. Hinahanap ko lang siya.
Yun na nga eh. Hinahanap mo kasi gusto mo na siya. Mae, mahal mo na siya, no? Aru, alam ko na yan. Ibig sabihin, tama.
Eh kasi, hindi ko naman alam na magkakaganto yung nararamdaman ko para sa kanya.
Kita mo na, sabi sa'yo eh, hindi siya mahirap mahalin.
Kung kailan may nararamdaman na ako para sa kanya, doon naman siya mawawala.
Baka may ginawa lang yung tao o pinuntahan. Malay mo, bukas, kasama na ulit natin siya.
Sana nga,
Natutuwa ako. At least, inamin mo na rin sa sarili mong may gusto ka na kay Kris.
Ewan ko ba, inis naman ako sa kanya. Pero bakit bigla akong nahulog sa taong yun?
Alam mo kasi, kahit ilang ulit sabihin ng isip mong ayaw mo siya, kung iba naman ang sinasabi ng puso mo.
Kaya nga, nahiya tuloy ako sa sarili ko. Lalo na sa'yo.
Ha? Bakit ka naman mahihiya sa akin?
E paano, pinagpipilitan kong hindi ako magkakagusto kay Kris. Tapos, eto ako ngayon.
Ano ka ba? Normal lang yan. The more you hate, the more you love nga, di ba? <laughs>
Ayan ka na naman eh. Tumigil ka nga, Abby.
Hindi nga. Ang totoo, Mae, masaya ako para sa'yo at kay Kris.
Abby, paano pag siya ang walang gusto sa akin? Kakahiya.
Maniwala ka sa akin, Mae. May gusto din sa'yo si Kris.
Kaya natatakot ako, Abby. Baka bumaligtad ang mundo. Makarma ako. Ako naman ang maghabol sa kanya.
Ano ka ba? Hindi mangyayari yun, Mae. Tingnan mo. Kung pwede ko lang sana sabihin sa'yo ang totoo. Pero mas magandang kay Kris mismo manggaling ang tunay na nararamdaman niya para sa'yo.
Abby, ano kaya nangyari sa kanya? Ilang araw na kasi siyang hindi nagpapakita sa atin.
Ako nga rin nagtataka. Saan kaya nagpunta yung taong yun?
Abby, pasensya ka na. Wala akong mukhang maiharap sa'yo. Dahil alam mo na ang totoo. Kaya hindi ako nagpapakita sa inyo.
Huy, Abby. Abby, sabi ko sino yan?
Ah, wala. Ano kaya kung pasyalan natin si Kris sa kanila?
Ang tanong, sigurado ka bang andun siya sa bahay nila?
Oo, andun lang yun. Ano ka ba? Tayo lang ang barkada nun, kaya hindi naalis sa kanila.
Sige, tara.
Tara. Kris? Kris? Ayun si Kris, oh.
Ano kaya nangyari dyan at hindi nagpapakita sa atin?
Hindi ko rin alam. Tara, lapitan natin.
Tara.
Oh, Abby, Mae, ba't kayo nagawi dito?
Kris, may gusto raw sabihin sa'yo si Mae.
Ako? Bakit ako?
Mae, huwag ka na mahiya. Palagay ko, may gusto rin sabihin sa'yo si Kris.
Ako? Wala ah.
Hay nako, huwag na kayong mahiyang magsabi ng mga nararamdaman nyo. Huwag nyo nang pahirapan pa ang mga sarili nyo. Yung mga nararamdaman, patuloy ninyo ang dahilan para magkahiyaan at magkailangan. Pareho lang kayo ng nararamdaman sa isa't isa. Ikaw naman, Kris, yung mapagbirong pag-ibig mo, ang pinapairal mo. Hindi tuloy alam ni Mae kung seryoso ka ba o hindi.
Alam niyo naman na palabiro ako, di ba? At isa pa, natatakot ako na hindi ako magustuhan ni Mae.
Tutal, nandito na kayo. Bakit hindi niyo tanungin ang bawat isa?
Mae, ang totoo niyan, may gusto talaga ako sa'yo. Pasensya ka na kung nasasabi ko sa'yo yun ng pabiro.
Ako din, Kris. Hindi ko akalain na magkakagusto rin ako sa'yo. Sa kabila ng palagi mong pag-insulto sa akin.
Ngayon, alam ko na na may gusto ka rin sa akin. Simula ngayon, seseryosohin ko ng panliligaw sa'yo.
Ayan, okay na kayong dalawa. Ngayon, alam niyo na may nararamdaman kayo pareho.
Maraming salamat, Abby. Kundi dahil sa'yo, hindi namin malalaman na pareho kami ng nararamdaman.
Ang totoo niyan, Mae, inamin talaga sa akin ni Kris na gusto ka niya. Nakiusap lang siya sa akin na huwag kong sabihin sa'yo.
Ha? Ganon?
Oo, kaya nung umamin ka rin sa akin na gusto mo siya, naisip ko tong paraan para magkaliwanagan kayong dalawa.
Mae, inaamin ko, kahit mapagbiro ang pag-ibig ko, seryoso naman ang puso ko.
Ganon din ako, Kris. Kahit naiinis ako sa'yo araw-araw, mamahalin naman kita ng totoo.
Mukhang hindi niyo na ako kailangan dito. Mauna na ako at may gagawin pa ako.
Abby, maraming salamat.
Masaya ako para sa inyo.
Maraming salamat talaga sa'yo, Abby.
Sige, aalis na ako.
Sige.